Uh, Mister Talibong, duna lang ko'y gusto tin-awon. Sumala nimo ganina ang Iglesia Katolika, tinuod nga Iglesia. Ang akong pangutana, kanus-a, diin ug kinsa ang nagtukod sa Iglesia Katolika?
Tubag, ang Iglesia Katolika gitukod ni Ginoong Kristo sa Jerusalem tuig treinta y tres Anno Domini sumala sa kasaysayan o Biblia.
Uh, si Kristo, Jerusalem, tuig treinta ba? Tuig treinta? Tuig treinta o treinta y tres?
treinta y tres. Oh, right? Sige.
Klaro ha, klaro ha. Tuig treinta o tuig treinta y tres?
Gitubag na nako na na.
Tuig treinta?
Tuig treinta y tres Anno Domini.
Kung duna ko'y mabasa nga ang Iglesia gitukod ni Kristo sumala sa inyong libro, gitukod sa tuig treinta. Kay matod nimo, tuig treinta y tres man gitukod ang Iglesia Katolika. Kung mao dili na tinuod nga Iglesia ni Cristo.
Tubag, dili na sayo, puros na husto.
Sa ato pa kaduha ka tuig gitukod ang Iglesia?
Ang pag-ingon sa itong Ginoo, "I will build my church," naa na ang mga apostoles. Nahingpit kini sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo. Panahon, padayon sa pangutana, natubag pangutana.
Duha lang. Okay. Matod nimo sa Jerusalem gitukod ang Iglesia Katolika. Sumala sa Galacia uno beinte dos, uyon ka nga ang Jerusalem nasa Judea?
Salamat sa nindot kay pangutana. Akong uyunan.
Tubag.
Ako tubag na, ako uyunan. Tubag pangutana, laing pangutana.
Uyon ka. Okay. Sumala sa Galacia uno beinte dos, unsa ang iglesia na nasulat diya?
Ang
Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo o Iglesia Katolika Apostolika Romana?
tubag, ang nasulat sa Galacia, referado sa tinuod ni Iglesia. O ang tinuod ni Iglesia, inyo pong gidokumento sa inyong pasugo nga the true Church of Christ is the Catholic Church. Ang tinuod ni Iglesia ni Cristo, Katoliko. Natubag ang pangutana, laing pangutana.
Ang ako pangutana sa Galacia uno beinte dos, unsa nakasulat sa Biblia sa Maayong Balita, Iglesia ni Cristo o Iglesia Katolika Apostolika Romana?
Tubag, ako nang gitubag ang Iglesia nasulat sa Galacia.
Oh.
Referado sa tinuod ni Iglesia. Referado sa tinuod ni Iglesia. O gipamatud-an sa pasugo nga magasin inyong referensya nga ang tinuod ni Iglesia ni Cristo, Katoliko. O ang Katoliko mao ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana.
Gigamit nimo ang pasugo, kinsa ang writer sa maong pasugo? Nga nag-ingon, matod nimo nga ang Iglesia Katolika mao ang Iglesia ni Cristo. Kinsa ang writer?
Kining writer sa mga pasugo mao ni si Pedrito B. Placio, apan kini nga pamahayag ko sa kadokumentado. Sunod
Sumala sa pahina sais, nga giingon nimo sulat ni Igsoon Pedrito Placio. Nakahibalo ka ba? Kasi Igsoon Pedrito Placio daang Katoliko o seminarista o sakristan.
Tinuod na.
Dili ba sumala sa maong pasugo? Sumala sa maong pasugo, kung magsulti kag tinuod, di ba ang pag-ingon ni Igsoon Pedrito Placio nga ang Iglesia Katolika mao ang Iglesia ni Cristo, Na ang iyang pagtuo niadtong siya Katoliko. Sulti lang tinuod.
Tubag, mo niya. Tinuod na naa nga ang nasulat dinha ay sa sapaw.
Oo.
Ay, ay sa ato.
Ato sa paminawon ang tubag.
Objection moderator, akong ingon nga di mo sapaw ang atong atba. Nga ako na gigamit, inasulat na ninyo. Muputol gani mo. Unya gigamit na ko na aron pa kailangan dili tanang pasugo pidapig ninyo. Kuno ako pangutana.
Okay. Tinuod ba nga gisulti ni Igsoon Pedrito Placio sa pahina sais ang ingon niini? As a Catholic, I was firm in my belief that Peter was chosen as first pope to head Christ's Church on earth. Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Tinuod o dili tinuod gisulti niya?
Imong gibasa, busa nasulat na na tinuod.
So mao, pagtuo na ni Igsoon Pedrito Placio, niadtong siya Katoliko ba?
Sunod, kana kapag tuo mo ay tinuod nga iyang gibiyaan.
Oo.
Wala ako pangutana.
Kung mao, kanang gisulti ni Igsoon Pedrito Placio nga ang Iglesia ni Cristo mao ang Iglesia Katolika, pagtuo niya ni adtong siya Katoliko ba? Dapat lang.
Tubag, itubag na nako pagtuo na sa diyang Katoliko pa siya nga tinuod nga Iglesia Katolika, ang Iglesia mitukod sa Ginoo.
Sa ato pa, sa ato pa, dili na.
Ay sapaw. Kay objection moderator.
Sige, sige.
Isig paminaw sa tayo sa moderator.
Okay, sige.
Oh.
Go ahead.
Ang klaro din na nga itubag na nako nga kini mingon siya nga ang tinuod nga Iglesia ni Cristo mao ang Katoliko. Wala pangutana.
Di, dili ba klaro nga gilimbungan nimo ang mga tao sa paggamit nimo nga pagtuo namo nga ang Iglesia Katolika mao ang tinuod nga Iglesia ni Cristo?
Tubag, wala na akong limbungi kaysa akong paggamit nag-ingon ko. Bisan pa sa mga pasugo ang kamatuoran nga akong gidepensahan, nasulat sa diyang mingon. Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Natubag ang pangutana, laing pangutana.
Pero mao pero mao lagi na ang iyang pagtuo niadtong siya Katoliko ba? Dili niadtong siya.
Hinggawas siya sa Iglesia Katolika na mong tinuod nga Iglesia ni Cristo. Wala ang pangutana.
Okay, asa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinuod nga Iglesia ni Cristo?
Kung mabasa ko, mo'y ko hindi ko debate, usa lang, teksto.
Sa Biblia. Ay, isa, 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 isa. Ako pangutana, asa ko mabasa nga sa Biblia, talata sa Biblia, sita sa Biblia, nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinuod nga Iglesia ni Cristo? Sa Biblia, sita sa Biblia.
Okay.
Asa?
Moderator na dyan kay Igsoon Ramil. Nangutana siya kung usa ka teksto sa Biblia. Kung mabasa ko usa ka teksto sa Biblia, muangkon ba siya mapili siya sa debate?
Ay, ayaw sa kay wa ayaw pagpalaban sa moderator. Dili na nimo kaya. Tubagan ako pangutana, asang sita sa Biblia? Sita sa akong gipangutana. Asang sita sa Biblia?
Mabasa nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinuod nga Iglesia ni Cristo.
Naa sa San Mateo labing-sais labing-otso nga Iglesia Apostolika Katolika Romana mo ni iglesia gitukod sa Ginoo.
Okay. Okay, gigamit nimo ang Roma, uh, gigamit nimo ang Mateo sixteen eighteen. Nakasulat ba sa Mateo sixteen eighteen ang Iglesia Katolika Apostolika Romana?
Ang tubag nakasulat, ang tubag ang pangutana, laing pangutana.
Naka
Ato gihangyo ang crowd. Ato gihangyo ang crowd.
Moderator, matod niya mabasa. Okay, ipabasa nato sa moderator kung mabasa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Mateo sixteen eighteen. Sure na? Okay. Okay. Mateo sixteen eighteen. Mateo sixteen eighteen.
Kamo may mabasa kay kamo may oh. Sige, basa ha. Sige, basa. Sige. Uh, Holy Bible, Saint Joseph Textbook Edition, Confraternity Version. Okay ba?
Okay.
Ah, sige, basa.
Sige.
Eh,
Okay, dito na po ko'y Biblia. Makita ninyo karon ang pandaraya ni ining maong tao. Kay ang sita sa Biblia gilisdan.
ato basahon. Okay. Ah, sige, sige.
Tanawa, gilisdan ang sita sa Biblia. Okay. Giprintag lain. Okay, basta.
Ato sa kung ano basa rin, ha? Kaya ato naman giadmitar nga ato ni basahon.
Okay. Okay, the same Bible.
Ah, maghangyo ko tinawag ng moderator, nga dili ko na mosapaw samtang mobasa ka. Kaya na sa itong kasabutan.
O lagi, lagi. Ato lagi ni basahon.
Ipabasa.
Giangkon man nga ato ni basahon, ato basahon.
O sige, basahan. Tanawa, i-compare na to sa original.
Ikat sa time yun.
Okay, basa. Deception.
Chapter sixteen.
O sige, tanawa rin. Kamera, kamera.
Holy Bible, uh, Saint Joseph Textbook Edition. Saint Joseph. Oh, kaya ko kabisado ha, basta ko basa ako.
Oh, sige, buksan. Moderator, pabasa na to. Pareho ng Biblia. Sige, okay.
Chapter sixteen, verses eighteen and eighteen lang?
Okay.
eighteen lang. And I say thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Tanawa. Tingnan ninyo, tanaw, parehong Biblia. Basahon na to dire.
And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ilistan, Iglesia Katolika Apostolika Romana sa ilang Biblia. Deception! Deception!
Objection, moderator.
Okay.
Fraternity.
Objection.
Confraternity. Pareho.
Okay, human na ito mabasa rin.
Oh.
Unsay sunod?
Oh. Pareho. Objection.
Dunay objection, forward.
Objection, oh.
Diba? Hmm.
Objection ko, tinawag ng moderator.
Kaya ko tanaw.
Bilago, gibago ang sita sa Biblia.
Ah.
Okay. Objection, moderator.
Pwede na, pwede na.
Kami ha, moderator, dili kami huwis. Ha?
Oh, ako din niya.
Ah.
Oh, pakibasa mo dito. Pakibasa mo dito.
Okay ba?
Palihog kong basa.
Tikas, basahon ko ning verse.
Palihog kong basa.
Okay? Basahon ang verse eh?
Palihog lang moderator.
Objection ko. Objection ko.
Moderator.
Objection ko.
Hindi, nagpabasa ka kanina. Basta kung sa nato original ko. Basta ka. Oh, moderator, pabasa.
Unsay brother?
Pabasa.
Mao lagi, unsay argumento sa kuan?
Gibasa kanina, pabasa ko na ako.
Ang objection ako, tinawag moderator mo niya. Ang kapungtanan ni Mister Parba, mangutana nako, dili manubok, basaha, basaha. Di mo na pangutana, panubok na.
Time sa time.
Pero ikaw ni ko kaniya nga ako'y mabasa.
Oh.
Ah, okay, sige. Okay na.
Mao na nga, karon ang akong pangutana, ah, karon ang kuan kay nabasa naman.
Unya. Okay.
Basta sa basahon Biblia, referensya bisan unsang version sa Biblia.
Pareho Biblia, pareho Biblia, pareho confraternity. Di ba ko?
Uh, Imprimatur Spellman.
Oh, Imprimatur, Spellman.
Imprimatur Spellman.
Oh, Imprimatur, Spellman. Confraternity version. Confraternity, parehong kolor. Pero sa Mateo sixteen eighteen, klaro kaayo ang papel, gibago. Diyan yun. Awa. I will say, and upon this rock, I will build my holy Catholic Apostolic Church. Gibago, dire. Diya, dire. I will build my church. Gilistan, gibutangan ng Roman Catholic Apostolic Church. Deception.
Hindi na. Okay, sunod.
Hindi na.
Ha? Sige.
Ah, Mister Moderator, mahimo ba kong magsulti nga nga no?
Sige.
Ikaw ba naman igsoon kami? Ah, kung
Dili ko decide o yung deceiving people basta kay ato gipresentar unsay nalabi diha sa Biblia. Dili matahuis.
o siya nagdisita o gilimbungan niya, Mister Moderator, o giyang gilimbungan kining audience, yan na problema na niya, dili namo na problema, no?
Ang atong tahas dili dili huwis. Kundi ang pag-facilitate lang.
Ang amo, ipalutaw dinhi sa audience, nga gilimbungan niya kining audience, mao nga sa among pagtindog, among igatudlo ang iyang paglimbong.
Okay?
So, sa akong side, Brad, no? Di ko kung ingon ako sa akong side nga gilimbungan. So, it might be inyo nga terminology ang gigamit, pero as a moderator, I will not comment whether there is a limbong or not, but the verse in the scripture was read, so depende na na sa interpretation sa naminaw.
Okay.
Pinaagi mo the clarification.
Okay.
Address na ko nimo. Ang pangutana kung sa atong kaatbang, mabasa ba sa Biblia?
Ako, ako, ako. Eh, tanong.
Eh, clarification, this is a clarificatory.
Tapos na ba? Tapos pa. Ilang ka minuto?
Okay na, nabasa na.
Abas?
Nabasa na. Unsay sunod dire? Unsay baruganan dire?
Kailan?
Unsay sunod yung pangutana?
Okay na, oh. Klaro na, ha?
Okay.
Okay, pagbigyan natin para sumara ang laban. Okay. sixteen twenty-three, gigamit nimo. Roma sixteen twenty-three, gigamit nimo. Latin Bible o dili?
Gigamit nako ang Latin, Universa Ecclesia.
Dili ba ang pulong Katoliko gikan sa pulong ng Grego matod ninyo Katoliko?
Tinuod na na.
Sa Roma sixteen twenty-three, ang Grego ba na Katoliko?
Sa Latin, gitawag na siya Universa Ecclesia. Ang Griego na sa Hebreo Kapitulo nine twenty at thirty-one nagingon, Hemin on Ecclesia Catholis, tes Judaias kay Galalias kay Samarias, Helenen ekinyin oy kumodominin. Ato ba kaputana, lain putana.
Ang akong pangutana, Mister Talibong, sa sixteen twenty-three kay imong gigamit. Diha ba sa Grego ang nakalagay? Katolike?
Gitubag na nako nga kanang gitawag og Universa Ecclesia mo ng Katoliko. Og sa Griego gipamatud ang Ecclesia Catholic. Ang atong gipirmahan sumala sa Biblia sa referensya, wa ka magpirmahay sumala sa usa lang ka teksto. Natubag ang putana, laing pangutana.
Mabasa ba sa Roma sixteen twenty-three ang Iglesia Katolika Apostolika Romana?
Ang mabasa nato diha gitawag og Universa Ecclesia ug ang references na matuod nga kanang Universa Ecclesia Catholic Church gitukod sa atong Ginoo.
Two minutes, two minutes.
Natubag ang pangutana, laing pangutana.
So wala, dili mabasa. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili mabasa sa Roma sixteen twenty-three.
Ako nang gitubag, ginamit ang Biblia nga mabasa ang Universa Ecclesia o ang referensya na matuod ang kanang Universa Ecclesia Catholic Church ug mao na ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Biblia referensya ang akong gigamit.
Dili ba sumala sa inyong libro ang pulong Katolika gikan sa pulong Grego Katolike? Ako pangutana, sa sixteen twenty-three Katolike ba ang nakasulat?
Ang mabasa nato, Latin ang akong gigamit, Universa Ecclesia.
Kung sa Grego wala mabasa.
Ay, sa sa objection moderator.
Okay, sige, sige. Okay, pasensya. Okay, palabanan. Okay.
Order, order please.
Okay.
Dili mo sabaw na nasa itong balaod. Ako nang gitubag, na sunod yung pangutana.
So, dili mabasa ang Katolike.
One minute more.
Itubag nako ang mabasa Universa Ecclesia, Ecclesia Catholic naa gyapon sa Biblia o referensya o nabasa ko pa ang litra por litra. Follow up pangutana.
Okay, sunod ka pangutana. Sumala sa sixteen twenty-three kay imong gigamit. Naa ba diha? Abot mo bang ipasabot nga si Apostol Pablo ang unang migamit sa termino Katolika?
Salamat sa nindot nga pangutana. Ang gigamit ni San Pablo mao ang kahulugan sa mga matuod nga iglesia. Gigamit niya ang kahulugan nga gitawag kining Iglesia Catholic.
Ang gigamit ba ni Apostol Pablo, Greek o Latin?
Of course, nagamit siya o Latin. Nagamit siya Griego.
So sa Mateo sixteen twenty-three, sa wika, unsa may nagawa, unsa may gigamit sa New Testament, Greek o Latin?
Okay, no, ang gigamit niya, ang hubad niya niya sa ako, Latin niya, gitawag universal.
Okay, time.
Sunod pangutana.